Buwan ng Wika, Quiz Bee. Sino ang tinaguriang ama ng wikang pambansa? A. Manuel Quezon, B. Francisco Balagtas, C. Andres Bonifacio. A. Manuel Quezon. Anong buwan ginugunita ang buwan ng wika? A. Hulyo, B. Setyembre, C. Agosto. C. Agosto. Ang wikang pambansa ay halaw sa mga magagandang wika ng mga A. Ivatan, Ifugao, Maranao, B. Mangyan at Pangasinense, C. Aeta, Pangasinense, Tagalog. A. Ivatan, Ifugao, Maranao. Ano ang pambansang wika natin? A. Cebuano, B. Tagalog, C. Filipino. C. Filipino. Sino ang ama ng balarila ng wikang pambansa? A. Lope K. Santos, B. Manuel L. Quezon, C. Severino P. Reyes. A. Lope K. Santos. Sino ang pangulong nagdeklara ng buwan ng Agosto bilang buwan ng wika? A. Diosdado Macapagal, B. Ferdinand Marcos, C. Fidel Ramos. C. Fidel Ramos. Ilan ang kabuuang bilang ng letra sa modernong alpabetong Filipino? A. dalawampu't anim, B. dalawampu't walo, C. dalawampu't lima. B. dalawampu't walo. Bukod sa Filipino, ano pa ang opisyal na wika ng Pilipinas? A. Ingles, B. Hapon, C. Kastila.
A. Ingles. Isa ito sa mga sinaunang sistema ng pagsusulat ng mga Pilipino bago dumating ang mga Kastila. A. Alibata. B. Baybayin. C. Alpabeto. B. Baybayin. Alin sa mga sumusunod ang kilalang wika na ginagamit sa rehiyon ng Visayas? A. Kapampangan. B. Bicolano. C. Cebuano. C. Cebuano.
Yay!